It's another day, another vlog. Ito nga pala ang pangatlong araw natin dito sa Armenia. And our next destination nga pala ay sa Noravank. Bago nga pala tayo pupunta sa Noravank, dadaan muna tayo sa Arpen Tavern. At syempre, kailangan muna natin mag-picture-picture. Aura pa more! Dumaan muna pala kami dito para daw mag-order muna ng foods. Para habang namamasyal tayo mamaya sa Noravank, mapre-prepare na nila ang ating food. At dito rin pala mamaya gagawin ang ating wine testing. Ayan na mga sesh! Papunta na tayo sa Noravank!
Noravank Monastery. Noravank means new monastery in Armenian. However, today this dot name does not fit, as the monastery is already more than 7 centuries old. The beautiful Noravank Monastery was built in the 13th century on the ledge of narrow, winding gorge above the Amaghu River near the city of Yeghegnadzor. The spare lines of the church contrast beautifully with the sharp red rock cliffs, and the dramatic scenery is one of the best reasons to visit Noravank. The monastery is sometimes called Amagu Noravank to distinguish it from Noravank Monastery in the city of Goris. Amagu is the name of a small settlement which used to stand over the gorge.
Halalalala! Napakaganda guys! Super at nakakita na naman ng lola nyo ng snow! Ang ganda dito guys! And of course, free lang ang entrance! At syempre, aura-aurahan ang lola nyo. At nakaramdam na nga ako dito ng lamig. At super sakit sa ilong. Kaya tinakpan ko na dyan yung ilong ko at parang naninigas. Kaway-kaway ka naman dyan, mahal. Ang sarap ng ganito dahil kahit maaraw, napakalamig. Char! At sinilip pala namin dito sa loob at ganito pala ang itsura. Wala pala kaming dalang kandila para sana nakapagtirik kami, nakapagdasal. Ayan, tapos lakad-lakad ulit. And mamaya, picture-picture naman.
Dahan-dahan pala maglakad ang lola nyo. Siyempre, dahil takot akong madulas. Pababa na pala tayo at babalik tayo sa tavern. Doon pala tayo kakain ng lunch at wine testing. Meron din pala silang mga produkto dito. Merong mga dried leaves, dried fruits, honey, at kung ano-anong mga syrup dyan na matatamis. Madami din sila ditong mga old wines. As in, mga old na talaga. Mura lang pala dito ang wine testing. Nasa 7 dirhams lang naman. At dahil nakaramdam ako dito ng gutom, ayaw kong uminom ng wine dahil takot akong humapdi ang aking tiyan at baka tuluyang masira ang aking araw. Kaya hinayaan ko na lang sila na sila na lang ang mag-wine testing. Bahala sila kung ano talaga ang pinakamasarap. Ayan, ready na silang tumoma.
Ang sarap.
Ako maahapti tiyan ko.
Yeah, my baby.
Ang una pala nilang tinikman is mulberry wine. And next, rose wine.
This for kids, not for kids. Lisa.
Ala, sige, tagay. <laughs>
This years, how many years they're making?
Էս ինչքան վաղ բայ Ռոզա։
Oh, no, little by little.
One year.
Ah, 1 year.
Չէ, 5 գինի։
Nothing.
Strong.
Strong.
Hala, naninipa daw si rose wine at mukhang may lahing kabayo. <laughs> Hindi niyo tinikman lahat.
Hindi ko yan eh.
Tikman niyo lahat para malasing kayo.
Hindi ko ni.
Էդ ինչ է։
Վիշնյա։
Hi! Say hi!
We have import.
<laughs> At ang pangatlo nilang titikman ay cherry wine.
What's this?
Cherry.
Cherry. Yung
Oh, that is cherry wine.
Քանի տոկոս է վիշնյան?
13-ից 14։
Ay, hindi.
30% alcohol.
Yung inom natin kagabi.
It's a 30% alcohol.
Yung inom natin kagabi.
13?
13.
13. It's a 13.
Ito yung yata yung ininom nila.
Yung inom na.
Then,
Ano?
Which one?
pomegranate wine.
First one Taste.
Ano to?
The first one we taste, I think Burberry.
Next, pomegranate wine. Gutom kasi ako, guys.
Mulberry is good.
Baka humapti yung tiyan ko, hindi ako inuwa.
That bottle, how much?
This one, yes? Percent how much?
Lahat yung una.
Naninipa daw, guys.
Oo nga.
Next is grapes wine or white wine. How many percent alcohol?
Ինչքան է դրա տոկոսը?
12, 13։
12.
12. It's a 12% alcohol.
Kapag yung uminom ka, kampay.
Ayoko.
Kampay, kampay.
Kuya. Oh,
Kampay, oo nga. Magkampay nga kayo.
Teka lang. Bye!
Kampay, pag inom mo kasi
It's a red wine or red grapes.
Սա տոկոսը ինչքան է?
Այդքան էլի 12, 13։
It's 12% alcohol.
It's a 12% alcohol.
Tama umiinom dyan.
Enjoy drinking, guys.
Ala.
<laughs> Lasing na sila.
Konti na lang, may mura na to.
Mar? Okay lang? Okay. Berry.
Mulberry daw ang masarap, guys. Yung kanina.
Berry, blackberry,
Բայց իրանց խմածը մաճառա, սա։
Guys, andito kami sa Good Hotel. Ayan, Good Hotel. And dito sa labas, may mga store. Ayan, store. Store. Yan. So, kung gusto nyong bumili ng tubig, kapitbahay nyo lang ang grocery store. So, ayan guys, lalabas kami mag-asawa. Dalawa lang kami lalabas. Ayan. So, ito-try naming mawala. <laughs> Ito-try naming mamasyal na dalawa lang muna. Ayan. Mahal.
Kagabi guys, nag-snowfall. Hindi namin alam. At nasa loob lang kami ng mga room. Sayang. So sana ngayon maabutan namin. So yan guys. Day 3 namin and tomorrow is our last day. So meron pa kaming tour bukas, last na. Kasi ang flight namin is 10 ng gabi. So may tour kami bukas ng 12 p.m. until 5 p.m. So ayan guys, see you. Bye! Bumalik pala kami sa Vernissage para bumili ng wooden na cross, holy book, and ref magnet. Ayan guys, galing kami sa Vernissage. Bumili kami ng Holy Bible and yung cross, saka mga ref magnet. Ayan guys.
Fridge magnet.
Or fridge, the fridge magnet. Ito ang view namin. Ayan guys. Walking kami dito sa city and we saw this one. Magla-light sila ng Christmas tree pero sa December 21, wala na kami dito. Hindi naman maabutan. So, it's so beautiful. Ayan guys. At dahil walang pork shawarma sa UAE, nakakita kami dito ng pork shawarma. At napakasarap! Nagimasen!